Sa muling pagbabalik ng hearing patungkol sa flood control scandal ng Blue Ribbon Committee ngayong araw, ay muling nagpakitang gilas ang senador at abogado na si Rodante Marcaleta. Sa pagtatanong nito kay DPWH Secretary Vince Dizon patungkol sa mga kinasuhan na nitong alagad ng kagawaran at mga kontraktor. Mariing sinabi ng senador na dapat ay bilasan ng DOJ at ng DPWH ang pagpapanagot sa mga malalaking isda at hindi lang nakatuon sa malilit na taong involved sa anomalya sa flood control. Hindi nagbigay ng timeline si Vince Dizon kailan mananagot ang mga sangkot sa anomalya. Dahil nakafile na umano ang mga kaso sa Sandigan Bayan. Marami ang nakakapansin sa tila mabagal na aksyon ng pamahalaan sa kabila ng galit na taong bayan. Kung ikaw ang tatanungin, satisfied ka ba sa aksyon ng pamahalaan sa Anomalies sa flood control. Mag-comment ka sa ibaba and don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. Maraming salamat po. Peter Beans. Naniniwala ka ba na ang bulok na sistema ng DPWH na pinagsasamantalahan ng napakaraming tao ang problema natin ngayon? Tama po kayo. Naniniwala po ako. Kahit na magpakulong pa tayo ng napakaraming contractors. Sa libawa, isang milyon na contractors at sa mga opisyalis mm -hmm. ng DPWH, pag hindi natin nakorek ang sistema, walang mangyayari. Uh, partially agree po, Mr. Chairman, pero tingin ko importante din po na maipakita natin na may mananagot. Dahil po tingin ko, ang isa sa pinakamatibay na deterrent sa nakikita natin nangyayari ngayon is matakot po na may consequence po ang mga krimen na ginawa. Kasi po kung wala pong consequence, eh, makikita po natin na uh, ulit-ulit Pero tama po kayo. Uh, kaakibat po nito, kailangan po ayusin din po ang sistema para hindi na po maulit ito. Pero kung ang mga nahuhuli mo, naipapakulong mo, mga butete at saka mga sapsap, -sap, wala rin mangyayari. Tama? Tama po. Kailan Tama po. malalaking isda ang mahuli natin. Tama po, Mr. Chairman. Alam po ba ninyo kung ibig sabihin ng PCMO? Opo, ito po ang uh, project monitoring system na dapat ay gumagana sa loob ng Department of Public Works and Highways. Alam po niyo yung MYPS. Ano ah, yung MYPS? Ito po yung uh, ngayon ko lang po na-encounter. Pasensya na po, Mr. Chairman. Pero sinabi po ng... Uh, Multi-year project programming. scheduling. Yes. Ito po yung... Uh, pag uh, si schedule at pagpaplano ng mga iba't ibang proyekto over a longer period. So, alam po nyo yung Survey 123. Ano yan? Hindi ko alam. alam. Aalang Aalang po ko po yung Mr. RBIA. Hindi ko po alam. Alam po, po, po yung SDM4. Hindi din po. Hindi ko din po alam yon. Ang problema po kasi, ito yung mga sistema ang ginagamit ng mga kawatan sa inyong departamento. Sabi ko nga, kung puro sapsap, -sap, at mga butete lang ang ipakukulong ninyo wala mangyayari Agree po ako pero sana po uh, kung mga po natin itong mga sapsap -sap, eh sana po eh maraman malama din po natin kung hindi po mga yun ang layunin ng committee ito hindi sapsap -sap, hindi butete ang aming inahanap. Agree po yung malalaking isda para matigil po ang mga kawatan Agree po Mr. Chairman Alam po ba ninyo na yung sumbong sa pangulo ang ginamit na batayan ay yung MYPS. Opo, yun po ang ginamit na batayan. Yun po ang ginamit na batayan kaya mali po lahat. Pati po ang committing ito ay na-mislead. Alam po nyo kung bakit? Opo, oh, uh, Mr. Chairman. Ang MYPS po, ang ginamit dyan, puro initial na coordinates. Sana wag ka nang binubulungan muna niyan para na Ako po bilang personal kong pangtulong sa kumiting ito, ako lamang po naka, nakakita na ng halos labing apat na discrepancy sa mga coordinates na ibinigay sa sumbong sa Pangulo. Naniniwala po ba kayo? Mamaya bibigyan ko kayo ng kopya at ibibigay ko rin sa komite ang labing limang proyekto na mali ang coordinates. Posible po yung sinasabi ninyo, uh, Mr. Chairman, na may maging coordinates. Nakikita na rin po namin yan ngayon sa ongoing investigation namin. Mr. Yung sumbong Chairman. sa Pangulo ay mali at ang nakikita ko po rin, halos isang daang o isang, isang libong proyekto, mali ang coordinates. Ibig sabihin, kahit ano pong gawin yung pag-iimbestiga, kapag hindi po ninyo sinolusyonan nito, lalo po kayong malalagay sa misleading situations. Naniniwala po kayo? Naniniwala po ako. Kailangan pong solusyonan ito at ayusin itong mga sistemang ito. Ang PCMA po ang sinasabi nila, geotag at real time. Hindi po totoo yan. Naniniwala po kayo? Opo, Mr. Chairman. Kailangan po ninyong makita yung kabulukan ng sistema. Kaya po kanina nalulungkot ako sapagkat wala dito si Yusef Cabral. Alam po ba ninyo na si Jose Cabral ay nag-text kay Senator Soto? Opo, nakita ko po yung uh, privilege speech po ni uh, Senator Lacson na pinakita yung text message. We concentrate po tayo sa text niya kay Sen Senator Soto. Yung po'y ginawa niya nung kami po ay maproclaim bilang senador. Tinanong po ba niyo siya kung bakit niya ginawa yun? Opo, tinanong ko po siya. In fact, nung una ko pong siyang tinanong, sinabi po niya eh wala siyang communication kay Senator Soto. Na hindi totoo. Well, clearly po, hindi po totoo dahil lumabas po yung text message at kinonfront ko po siya ulit at uh, nagpaliwanag po siya na sinasabi po niya siya po daw ay nagtatanong uh, kung meron pong priority project ang uh, opisina ng senador which is clearly hindi consistent po dun sa unang sinabi niya sa akin. Sinabi nga po ng ating chairman sa kanyang privilege speech, Yusek Cabral was lying to her teeth. Totoo naman eh. Bakit po niya ginawa yun? Siguro po, meron po siyang tinatago, Mr. Chairman. Hindi lamang po yun. Nagpresenta siya, gusto niya sigurong masiyahan si Sen Senator Soto sa pag-aakala niya noon, Sen. Soto kasi is a contender for Senate President. Tinang niyo ba siya kung si Senator Soto lang ang tinex niya? Sabi niya, sana makita ko yung priority niyo, 500 million for now. Ibig sabihin, may trans yun eh. Alam po ba niyo kung meron pa siyang tinex na ibang senador sa ganun ding uh, pamamaraan? Wala na po siyang sinabi sa akin ganun, uh, Mr. Chairman. Naniwala na naman, naman kayo na wala na siyang sinabi? Siguro ho, mahirap pong uh, maniwala kung yung una Dapat parang Dapat sana tanong. po bago niyo inalaw siya na mag-resign. talagang pinagtatanong, dito po kasi nakasentro yung sinasabi ko sa inyong talamak at bulok na sistema ng DPWH. Hindi po siya dapat makalampas doon. Eh. Sayang po, pero sa mga susunod siya pagkakataon, kailangan nakaharap siya rito dahil iisa-isahin ko sa kanya para po makita rin ninyo bilang kayo po ay bagong pinuno ng DPWH. Mamimislid po kayo sa napakaraming pagkakataon. Katulad lang po yung sinasabi ni Senator Amy kanina doon sa mga flagship projects, foreign assisted projects, deliberately po niyang binabawasan yun eh. Nilalagay pa niyo sa convergence. Alam po ba niyo yung mga conver convergence projects ng DPWH? Opo, uh, Mr. Chairman. Ano-ano po yun? Uh, ito po yung mga proyektong uh uh, katuwang ng DPWH ang iba't ibang ahensya tulad, Katulad ng, po ng ano ng tourism ng uh, DOTR ng uh, katuparan, agriculture katuparan DOTR trip DOT roll it DTI, o, DTI. TAS, PNP, D, DND Opo. Dito po nalalagay. Ano po ibig sabihin ng SSP? Ah, hindi pa ako familiar sa SSP. Hindi rin kayo familiar sa CSSP? Hindi din po. STO? Hindi po. Yan nga po eh. Kailangan, hindi ko po alam kung, alam ko naman fast learner kayo pero kailangan magmadali tayo. Napakarami po nitong sistema ito, dito po sila nagkakanlong. Hanggat hindi po ito yung binusisi natin at ang gusto po natin ipahuli natin na lahat ng contractors, ipakulong po natin lahat ng 15 contractors, hindi po natin maayos ito hanggat Senator hindi na ayos yung wrap up because you uh, have five seconds left. Salamat po, Mr. Chair. Yeah. Gusto ko po kayong tulungan no, asa na no? sa inyong tanong kanina na gusto niyo malaman kung sino-sino pa yung napadala na, o na operan. Gusto ko pang uh, ilagay sa record, ako po, labing walong taong naging senador, never po ako na operan na magsingit sa National Expenditure Program. Taas na no, po ako dyan, nasasabihin ko, wala po ako natatanggap na offer. Ewan ko kung bakit. Ako rin po, bakit hindi po ako na text na gano'n? Nagtataka rin po ako eh.